Mula sa tambalang matagal na minahal ng publiko hanggang sa pagiging solo actor na ngayon ay hinahangaan sa ibang bansa, tila isang panibagong yugto ang tinatahak ni Daniel Padilla at sa yugtong ito, mas lumalakas, mas malalim at mas matapang ang kanyang karera. Hindi pa man ganap na natatapos ang mga usapin ukol sa paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo, heto't muling bumida si Daniel sa mga headline, hindi dahil sa love life, kundi dahil sa isang prestihiyosong nominasyon mula sa Seoul International Drama Awards 2025. Pangalawang taon na niya itong pagkilala at ngayong taon para sa papel niya bilang Andres Malvar sa action drama series na Incognito. Isang seryeng nagpakita ng ibang anyo ng aktor, malayo sa dating image na kilig-kilig lang. Mapapansin na habang tahimik si Daniel sa personal na buhay, mas umingay naman ang kanyang pangalan sa larangan ng pag-arte. Mula sa mabibigat na eksena hanggang sa mata-mata acting na ikinagulat ng marami, isa na siyang patunay na kayang maging leading man sa kahit anong genre, romansa man o aksyon. Marami ang nagsabing ngayon lang nila nakita si Daniel na ganito kahusay at hindi maikakaila na ang emosyon sa mga eksena, lalo na sa tagpo kasama sina Louise Abuel at Malu de Guzman, ay dumiretso sa puso ng mga manonood. May nagsabi pa nga, ito na yung Daniel Padilla na walang iniiwan sa eksena, lahat binubuhos. Sa kabila ng pressure at expectations, nagbigay pa rin siya ng pasasalamat sa mga taong tumulong sa kanila sa taping. Lalo na sa mga kapatid nating Muslim sa Marawi na buong puso raw ang suporta sa kanila habang nagsushoot. Ipinakita rin ni Daniel na marunong siyang lumingon sa pinanggalingan at marunong siyang magpahalaga sa mga taong naging bahagi ng kanyang journey. Mula kina Ian Veneracion hanggang kay Baron Geisler at iba pang cast, binigyang diin ni Daniel kung gaano kahalaga sa kanya ang magandang samahan sa trabaho. Pero hindi rin pinalampas ng netizens ang pagkakataong magbigay ng sariling opinyon. Marami ang nagsabi na mas gumanda pa raw ang takbo ng career ni Daniel mula nang maging mag-isa siya sa showbiz spotlight. Hindi na raw siya nakatali sa imahe ng isang love team idol. Ngayon, isa na siyang aktor na kayang dalhin ang buong kwento. May ilan pang nagkomento na mukhang mas motivated siya ngayon, mas determinado at mas lumalabas ang galing niya.
Ang layo na ng narating niya. International na talaga ayon sa isang fan. Kapag napanalunan niya ang award sa Seoul, hindi lang ito magiging tropeyo sa estante. Isa itong konkretong patunay na kahit may mga pagbabago sa personal na buhay, may mga biyayang kapalit. At sa kaso ni Daniel, ang biyaya ay mas malawak na pagkilala at mas mataas na respeto sa industriya. Mula sa pagiging teen heartthrob hanggang sa pagiging award-nominated actor sa isang international stage, isang bagay ang malinaw, lumilipad na si Daniel Padilla at hindi na siya basta bumabalik kundi mas lumalayo ang nararating.